Oh, ikatong live na ko, mga ka-brother.
Ah, katong payag ba? Kato ba? Kato ba? Oh, kana. Oh, kana, sige. Kana. Alright, sige, kana ha, timani. Ayaw mo siksipog na eh. Ay, pait.
Oh, mao kaning mga usa ka contestant sa paghahimon ugma nga dance contest ha.
Oy, nagbugna mo dito eh.
Alang og hinungod sa kadaugan sa Mactan, mga ka-brother.
Kana. Alright, sige, okay na. Okay lang taga-paho.
Ah, paho ni sila.
Paho, kusog.
Taga Paho ug Pusok ni sila, mga brother, kay ang kada barangay sa Lapu-Lapu, mga ka-brother, nag-combine og duha ka barangay. Paho ug Pusok ang nag-combine, mga ka-brother niya. Basak ug Basbas ang nag-combine pod.
Sige.
Amo sa pangitaon ang mga props sa among mga dancer, mga ka-brother ha.
Humana, District 3. Exit.
Kay kami mo gipabantay ani.
Oh, nakabili na stick.
Pero
Alright. Next, exit na. District 4. Next.
murag rehearsal ra ni sa mga dancer, mga ka-brother ha. Ang final gini o mga ka-brother ugma. Ugma ang final ani.
Alright, mana. Mana. Sige, exit.
Paho ni o Pusok, mga ka-brother.
Next.
Murag rehearsal lang niya. Kining kuan na. Adto ta sa unahan, mga ka-brother. Arita sa dapit aron nga dapit paghimuon gayud ang kuan kanang mura og reenactment sa unang nitabo ni Lapu-Lapu ug ni Magellan, mga ka-brother.
Alright, next. Dara ako ang center. Alright. Okay na. Sige, exit. Mana.
O ani din himoa ugma pohon, mga ka-brother, ang reenactment ha.
Sige, next formation. Ay.
Dire oh, kani oh.
Next formation sa, next formation. Sige, two lines.
Dagat, mga ka-brother ha.
Bahala mo.
Ari dire ang dire ari dire unya ang magkuan ang reenactment nga kanang mura og magkuan sila nga katong unang hitabo bitaw ni Magellan ug ni Lapu-Lapu.
Sige, line. Line, tanawa line. Yakaw na, nagyakaw na. Huy, pagdali o kadto sa line. Ala. Ala, tanawa.
Ari dire, mga ka-brother, dire.
Huy, maklaro ba ya? O ikay naawahi. Maklaro.
Dagat kani, mga brother, hunasan, dako ang hunasan una ni laod.
Ako i-mention ang pangalan sa naawahi ha. Si Queen Farah Ortega.
Ari dire, mga ka-brother.
Naawahi siya kay nagchika pa siya siya atubangan.
Ugma pohon. Kasaulugan sa Battle of Mactan kon ka daugan sa Mactan, mga ka-brother.
Hasta si Amber, wa siya na linya. Palaylay.
Ako sang putlan akong kuan ha, live.
O, kana. Then.